Mga bagay na tipong parang gayuma ng isang babae pagdating sa isang lalaki. Okay? Sa madaling sabi mga kamamay, dito sa videong ito, i-share ko sa inyo yung mga dapat nyong taglaying ugali na dapat meron kayo sa inyong katawan, sa inyong sarili, upang kayo ay kaadikan, upang kayo ay kahumalingan, at upang kayo ay kabaliwan ng isang lalaki. Oo mga kamamay, napakaganda ng videong ito, napakaganda ng tips na ito para dun sa mga kababaihan natin dyan na walang clue kung ano ba dapat ang kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay mabaliw sa inyo. So mga kamamay, kung nagugustuhan nyo po ang ating mga videong ini-upload, ang ating mga tips na isineshare dito, isa lang palagi ang aking hinihiling sa inyo. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang videong ito para sa mas marami pang love advice na kagaya nito. Kaya mga kamamay, kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na talagang parang gayuma ng isang babae pagdating sa isang lalaki? So number one, kailangan magkaroon ka ng trademark sa ilong ng isang lalaki. Oo mga kamamay, tatanungin ng iba dyan, kamamay, ano bang sinasabi mong trademark sa ilong ng isang lalaki? So what I mean, para magustuhan ka, kabaliwan at kaakitan ka ng isang lalaki, kailangan ikaw yung babae na kapag ka naamoy ng isang lalaki, ay kakapit sa kanyang ilong yung amoy mo. Lagi kanyang hahanapin, lagi kanyang nasesense. Kahit wala ka pa dun sa lugar, kahit hindi pa kayo nagkikita, kahit hindi pa kayo nagkakausap, maaamoy ka na kaagad niya, masesense ka na agad niya na nandun ka lang sa paligid. Kasi yung amoy mo nagiging trademark sa ilong niya na kahit tipong dala lang ng hangin, okay, yung amoy mo, yung pabango mo, possible maalala o makilala ka ng hindi lang lalaki, ng kahit sino kapag ka nagkaroon ka ng isang pabango na maayos, kapag ka nagkaroon ka ng isang pabangong tatatak sa ilong ng bawat isa. Take note of this, hindi lang lalaki ang makakatanda sa'yo, okay? Kundi maraming tao. Hindi lang lalaki, pwedeng babae, pwedeng bakla, pwedeng tomboy, as long as maayos ang nagamit mong pabango. Ang sekreto lang dito sa number 1 na to, kung gusto mo nakaadikan, kahumalingan ka ng isang lalaki, kailangan pumili ka ng isang pabango. Kung maaari, walang katulad. Okay? Kung maaari, walang kapareha. Sapagkat kapag ka ang pabango ay ginaya na ng ginaya, hindi na ito nagiging mysterious sa ilong ng isang tao. At hindi na ito nagiging mysterious sa ilong ng isang lalaki. Kaya mas maganda, humanap ka ng isang pabango na tipong magiging trademark sa ilong ng isang lalaki. At kapag ka nangyari yun mga kamamay, Kahuhumalingan ka ng isang lalaki. Hahanap-hanapin ka ng isang lalaki. At possible, magiging signature mo yon pagdating sa mga taong makakasama mo. Kahit hindi ka pa nakikita ng kung sino mang nakakakilala ng pabango mo, amoy pabango mo ang magsasabi kung sino ka. Diyan ka makikilala. Sabihin ng iba, alam ko na yung amoy na yan. Ito siya. Ito ikaw. Di ba? Doon pa lang sa amoy ng pabango, halata niya o alam niya na ikaw lang yung gumagamit nun. Kaya maganda mga kamamay, pagdating sa isang lalaki, kung gusto mong kahumalingan, kaadikan ka, kailangan pumili ka ng isang pabangong magiging trademark sa ilong ng isang lalaki. So number 2, kailangan magkaroon ka ng isang magandang katawan. Oo, bilang isang babae, maging practical na tayo, ano? Kasi talagang unang tinitingnan, para sa akin hindi man una o pumangalawa, basta hindi mawawala yung ganda ng katawan ng isang babae. Sabihin na natin, first thing na tinitingnan ng isang lalaki is ugali, tapos itsura, tapos katawan. Yan yung mga tatlong bagay na unang tinitingnan ng isang lalaki, kaya mahalaga pa rin na ayusin nyo ang katawan ninyo, mag-workout kayo para maging malakas ang dating ninyo sa isang lalaki. Sigurado ko mga kamamay, kapag ka ang inyong katawan na inalagaan ninyo, inimprove ninyo, pinaganda ninyo, ibinalik niyo ang inyong alindog, sigurado ako mga kamamay, ang isang lalaki ay talagang kababaliwan ka, kaakitan ka. Kaya nga yung iba diyang ma-L, yung iba diyang ma-L na mga kalalakihan, binibida kayo, pinag-uusapan kayo ng mga kalalakihan kapag may maganda kayong katawan, sexing katawan. At diyan nagsisimula ang pagnanasa ng ibang lalaki, ng ibang tao, okay, sa inyo. Hindi naman masama yon na pangarapin, pantasyahin ka, okay, ng ibang tao sapagkat may maganda kang katawan. So marami ang maiinggit sa'yo, marami ang hahanga sa iyo, at marami ang mahuhumaling sa iyo kapag kaganyan, di ba? Kumpara naman dun sa isang babaeng walang kadating-dating, yung harapan at likod, parehas na. Di ba? Sabi nung iba, wag mo masyadong dibdibin yung problema. Yung pala, pagtingin sa iyo, parehas na harap, dibdib, at saka yung likod, parehas ng likod. Kaya minsan nakakasakit din kapag sinabihan ka ng ganun. Kasi nga, wala kang hinaharap. Kaya sinasabi ko sa mga girls dyan, huwag kayong tamad. Okay, huwag kayong basta na lang nakahilata dyan. I-improve nyo din ang sarili ninyo. Tapos iiyak-iyak kayo, ngunguto-nguto kayo kapag ka walang nanliligaw sa inyo. Or baka naman na iwanan kayo. So huwag sana kayong malulungkot kapag kaganyan. Kasi po, ang ibang mga kalalakihan talaga, naghahanap yan ng sexy, malaking dibdib, magandang katawan, malapad na balakang. Okay, maging practical na tayo dito mga kamamay. Okay, kaya yung iba pinagpapalit kasi, pangit na yung katawan, nalosyang na, tapos pinapalit yung sa mga sexy. Okay, dyan palang mga kamamay, ang taas na ng kompetisyon. Kaya ako sinasabi ko sa inyo, Kung gusto nyo na talagang kahumalingan, kaadikan kayo ng isang lalaki, improve nyo yung sarili ninyo, especially yung inyong mga katawan. Nagbibigay yan ng sex appeal na tinatawag, pinapalakas niya ng inyong dating. Okay? So kung hindi man ganon, isipin nyo na lamang na mag-i-improve pa yung inyong healthiness o yung inyong health. Okay, double purpose yan. Nagiging healthy ka na, pinapawisan ka pa, nagiging sexy ka pa. Kaya ano pang dahilan ninyo mga kamamay para tamarin na mag-workout, mag-exercise? Maganda yan sa katawan. At kapag na-achieve ninyo yung talagang alindog, sexy, at talagang hugis bote na inyong katawan, maraming kalalakihan ang magkakandarapa sa inyo. Maraming kalalakihan at talagang mag-aasam sa inyo. Kaya sinasabi ko ngayon pa lang, i-improve nyo ang inyong sarili at malaki. Okay? Yung tsansa ninyo na kaadikan kayo ng mga lalaki. Alright? So next, kailangan ikaw ay mapag-alaga at maasikasong babae. Oo mga kamamay, kung gusto mo na talagang kaadikan, kabaliwan, mahalin ka ng isang lalaki, kailangan ipakita mo rin na maalaga ka, na mapagmahal ka. Para sa ganun, ang isang lalaki ay hindi na naghahanap pa ng iba. Maganda na ang katawan mo, sexy ka na, tapos mabango ka pa, tapos maalaga ka pa at mapagmahal, maasikaso. Masasabi kong kumpleto rekados ka na na isang babae. Talagang hindi ka na ipagpapalit ng isang lalaki kapag kaganyan. Iba kasing mga lalaki kapag pinagpalit yung babae at tanungin mo kung bakit pinagpalit, sabihin niya, hindi ka raw maasikaso, hindi mo siya pinaghahanda ng pagkain, pinagluluto. So possible, factor din yun para iwanan ka ng isang lalaki. Pero kung ikaw yung tipo ng babae na maalaga, maasikaso, palagi mong ipinaghahanda ang isang lalaki, malamang sa malamang kaakitan, kababaliwan ka at hindi ka iiwan ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya ngayon pa lang mga kamama, ipakita nyo na yung pagmamahal. Through pag-aalaga and pag-aasikaso sa kanila, mahalaga yun mga kamamay. Respect po nilang maituturing kapag ka inaasikaso mo sila, kapag ka inaalagaan mo sila. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, simulan nyo na na mahalin ang inyong mga partner, ipagluto ninyo, asikasuhin nyo palagi, tanungin nyo kung anong kailangan, anong kulang, para maramdaman nila ang pagrespeto ninyo sa kanila at mas mahalin kayo. Kaakitan at kaadikan ng isang lalaki. Okay? So next, kailangan ikaw yung babaeng merong kaakit-akit na pormahan. Yung tipong sexy ang datingan. Okay? So sasabihin ng iba dyan, kamamay, hindi ko na kailangan yan kasi kahit anong suotin ko, mataba talaga ako, ang pangit tingnan. Huwag kang magsalita ng ganyan kasi hindi pa tapos ang labanan. Kailangan mga kamamay, huwag kang sumuko. Kung alam mong tumataba ka, Bakit hindi ka mag-exercise? Kung alam mong ang laki-laki mo na, bakit hindi ka magbawas ng pagkain? Magbawas ka ng kanin. Alam niyo mga kamamay, sa kanin po kasi nakukuha yung excess na fats. Okay, hindi po sa karne o kung anuman. Ang pinakaunang contributor po ng taba o ng paglaki ng isang babae o pagtaba ng lahat ay ang glucose. Okay? Yung carbohydrates, top contributor dyan is yung kanin. Kaya mga kamamay, magbawas kayo ng kanin kung kinakailangan para hindi kayo lumaki, para hindi kayo maging matimbang. Okay, control nyo yan mga kamamay. Ang hirap kasi sa inyo yung iba dito. Alam na nga ang laki-laki na nila pero hindi pa maawat sa pagkain ng kanin. Kapag ka nagmamang inasal, nakakaapat limang kanin. Paano ba naman kayo papayat kapag ka ganyan mga kamamay? Tapos ngayon, magrereklamo kayo na ang laki-laki nyo, na iniwan kayo. Kailangan mga kamamay, pakita nyo sa isang lalaki na nag-e-effort kayo sa mga bagay-bagay, especially sa mga control ninyong bagay. Magpapayat kayo, magbawas kayo ng kanin, ng pagkain. Hindi yung kapag kakakita nyo ng masasarap na pagkain, lapang kung lapang, yan ang hirap sa inyo eh. Diba, tinuturuan ko na kayo ng sikreto, tinuturuan ko na kayo ng mga bagay na kailangan nyong gawin, pero ano ginagawa nyo? Kabaligtaran. Kailangan mga kamamay, mag-ayos kayo ng katawan para masuot ninyo yung mga damit na talagang pangmalakasan, pangdiinan. Okay, magrereklamo kayo, kamamay, ang laki-laki ko. Ang taba-taba ko, kahit anong gawin kong pagpapayat, hindi ako pumapayat. May mga damit pa rin naman na nabibili na kapag ka sinuot mo, hindi halatang napakalaki mo, hindi halatang napakataba mo. Okay, nasa fashion yan mga kamamay, kung anong susuotin mo. Yung iba nagsusuot ng medyo dark na kulay para pag tiningnan medyo payat. Diba? Ganyan mga kamamay, kailangan magkaroon kayo ng pormahan na magmumukha kayong sexy pagdating sa mata ng isang lalaki. Para sa ganun, ang isang lalaki ay patuloy kang mahalin, kaakitan, kahangaan, at talagang magkaroon pa rin ng interes sa'yo. Ganyan ang gawin mo. Hindi yung ang suot mo lang eh malaking t-shirt na sobrang haba, katwiran mo nasa bahay ka lang naman. Oo, pero kailangan mo rin naman na mag-effort para maging maayos sa mata ng isang lalaki. Ang sinusuot mo, puro jersey, sasabihin mo kasi nga hindi kasya dito sa tiyan mo. Susuotin mo, puro t-shirt na oversize, sabihin mo, malaki na yung tiyan mo. Eh kasi nga, hindi kayo nagkapapayat. Kaya yung mga damit ninyo, yun lang talaga ang kasya. Ngayon pa lang mga kamamay, alagaan nyo naman ang katawan ninyo. Magpapayat kayo, magbawas kayo ng kain, mahalaga yan pagdating sa isang lalaki. Okay, para masuot nyo na yung mga damit ninyo. Para makapili na kayo ng maayos, sexing damit pagdating sa inyo. Okay, mahalaga na magbawas kayo ng pagkain. Okay? So next, yung panlalandi paminsan-minsan. Oo mga kamamay, mahalaga din po ito upang ang isang lalaki ay maadik, kaakitan ka, at talagang tumaas ang interes sa'yo. Kailangan paminsan-minsan meron kang panlalandi factor. Okay, kaya nga yung ibang mga kababaihan dyan iniiwan eh kasi hindi marunong manlandi.
Kaya yung ibang mga kababaihan dyan, dinadagdagan ng kabit. Kasi nga, hindi sila marunong manlandi. Mahal sila ng isang lalaki pero hindi nila maibigay yung excitement na gusto ng isang lalaki. Kaya yung iba na mga kalalakihan dyan, nakikita yung excitement sa ibang mga babae. Okay? Kaya nagkakaroon ngayon ng issue o ng kasalanan sa isa't isa kasi nga hindi nyo na ibibigay yung mga requirements ninyo bilang isang babae. Okay? Yung panlalandi ninyo sa inyong mga partner, yung paminsan-minsan o pakonti-konti, hindi yun masama. Painitin nyo rin paminsan-minsan. Hindi yung napaka-boring yung kasama, napaka-boring yung kausap, napaka-boring nyo kung tingnan. Huwag ganyan mga kamamay. Partner nyo yan, asawa nyo yan, girlfriend nyo yan. Kaya ito na yung pagkakataon ninyo para tanggalin yung hiya, para landiin sila paminsan-minsan. Makakatulong yan mga kamamay upang maadik, mahumaling sa'yo ang isang lalaki. And last, maging madiskarte at maging malinis sa katawan. Yes mga kamamay, maganda ka nga, sexy ka nga. Okay? Payat ka nga, maganda nga pormahan mo. Kaso tambay ka naman. Kaso wala ka namang racket, wala ka namang pinagkakaabalahan. Okay? So, kulang pa rin. Para makumpleto ang lahat ng yan mga kamamay, samahan mo ng sipag, diskarte. At syempre yung kalinisan sa katawan. Maganda ka nga, hindi ka naman masyadong naliligo. Maganda ka nga, hindi ka naghihilod. Maganda ka nga, pero hindi ka man nagpapalit ng damit, ng underwear. Paano na yan? Diba? Kailangan kumpleto rekados. Kailangan mo makumpleto ang mga bagay na ito upang mas kaakitan, para mas kainlaban ka ng maraming kalalakihan, hindi lang ng iisa. At kung meron mga nagmamay-ari na ng puso mo, kung meron mga asawa na kayo o partner, kaadikan pa rin nila kayo. Hindi mawala yung pagmamahal, yung init sa inyong dalawa. Kailangan maging madiskarte, masipag, at syempre, malinis ka sa iyong katawan. Mahalaga yan mga kamamay, magtatabi kayo, mag-aabay kayo sa gabi, hindi kayo naliligo. Okay? Yayakap yung isa, yayakap yung lalaki sa inyo, amoy isda. Oo, trabaho nyo, nagtitinda kayo ng isda sa palengke, pero bakit gano'n? Nadala nyo hanggang kwarto, nadala nyo hanggang sa pagtulog. Mga girls, manghinaw naman, magpalit ng damit, maligo kung kinakailangan. Para sa gano'n ng isang lalaki ay ganahan at talagang kaadikan ka at maging attached siya sa iyo. Okay? So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay mahumaling sa iyo, kainlaban ka ng todo, at talagang mabaliw-baliw. Okay? Sa pag-ibig sa iyo. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo pa ng ganyang klase ng love advice, ganitong klase ng tips and the topic, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, ay syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang video. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.